Ka nila, uy, musta ka na? Yung tapik na yun, wala ka na.
Oo. Tapos nandun na lason.
Oo.
Hindi, sa pagkain nilalagay sa kuko.
Ah, iba yun.
Ano yung powder? Parang ganun?
Oo, nilalagay sa kuko.
Iba yun. Pagka ganun lason, iba yun.
Himas-himas daw doon sa pagkain. <clears throat> Doon sa ano, sa
Mm.
Ay,
pagkain ng kanin doon sa nilatag sa ano basta hinihimas-himas daw ng kanon. Sinaway daw ng nanay ko. Tapos pinalabas.
Oo. Pero alam na ng nanay mo na ano,
Alam na ng taga-amin lahat.
Ba't gagawin din ganun?
Kaya nga, tapos yung kanin, kinuha, tinanggal, hindi na pinakain.
ano yun. At talagang ibang ano yun. Ibang lason yun. Hindi yun yung lipad hangin kung tawagin. Kasi yung lipad hangin,
Hindi yung lipad hangin, eh, yung ano, yung tawag yan, yung sa kuko, nilalagay sa pagkain.
Sa kuko.
sadya yun.
Oo, sadya talaga.
Kasi yung lipad hangin, yun yung tatapikin ka o di kaya yung, halimbawa, makikiinom ka or yung gamit na mahahawa ka o yung ganun, mahahawakan mo rin.
Na ano daw? Kaka-orasyon din yun. Mm.
Pag uwi mo, ala, di ka makakarating sa inyo, sakit ng tiyan, tapos dumi ka ng dumi, yung mga ganun.
Ay, ay, dapat iwasan yung ganun.
Pero yung mga ganun, di makaakyat sa amin.
Mahirap yan.
Di makalapit sa bahay namin pag kami ganun. Kakatihin yung parang nasusunog na parang di maintindihan.
May ano, may anti, kumbaga antivirus. <laughs>
Hindi nga, totoo nga.
May pangontra kasi yung mga ganyan din eh.
Oo, may pangontra.
Oo.
Parang sa mga wakwak, di ba?
Oo.
Oo.
Hindi talaga sila makakaakyat. Hindi hindi makalapit sa amin. Ano yan eh, yung, alam mo yung, di ba sa niyog, may isang buwig, eh, yung marami yan, di ba?
Oo. Mm.
Yung isang buwig niya.
Mm.
Di ba yung iba nalalaglag kusa?
Oo.
Di ba, bibihirang-bihira yung isang piraso na tira.
Iyon ang kukunin mo.
Yun kukunin mo, tapos gagawin mo langis yun. Lalangisin mo yun.
Mm. Tapos yun ang pangaplas mo.
Hindi yun na plus, lalagay mo lang sa mga bote ng, ba yung sa Efficascent?
Mm.
O di kaya yung sa mga
Kumbaga, yun ang ano, anti-rabies.
white flower, hindi, may lalagay ka ugat doon.
Yun ang ano na, kumbaga vaccine, yung anti-rabies.
Ugat ng ano, ugat ng,
<laughs>
parang ugat ng panag-uli kung tawagin sa amin, panag-uli. Mapait yun eh. Yun yung ginagamot sa yung masakit ang tiyan.
Mm.
Kinukudkod yun sa yung balat ng pagi na pinatuyo.
Oo.
Tapos lalagyan ng mainit na tubig. Yun yung pinanggagamot sa sakit sa tiyan sa amin eh.
Yun ang gamot din sa mga ganun.
Yung ugat noon, yun ang ibababad mo ron. Tapos sapit mo lang sa pintuan.
Mm.
Ibabaw ng pinto.
Mm.
Ay, hindi hindi talaga makaakyat. Yung ano, yung mga gumagala sa amin, lalo yung mga bata,
Mm. Lagyan lang ng ganun.
nilalagyan ng kaunti noon. Ah, hindi talaga malalapitan.
Wala nang orasyon yun.
Walang orasyon yun.
Galing ha? Sino? Galing mo.
Hindi makakalapit yung may lipad hangin. Ano yung lipad hangin kasi parang usog lang yan to eh.
Yung parang
Alam mo yung usog?
lipad.
Lipad hangin kasi,
Yung usog sa amin, lalaki eh.
hindi yung usog kasi yung ano, 'di ba, yung minsan binati ka lang, hindi ka man nahawakan or ano, nagkataon nagutom yung tao na bumati sa'yo tapos merong, ewan ko, merong ganyan eh.
<laughs> Ah, yun ang lipad hangin yun.
Merong may ganyang tao.
Galing.
Magtataka ka na lang, ang lalaki ng pawis mo, tapos butil-butil talaga pawis, tapos napakasakit ng tiyan mo.
Yun ang gamot nun. Ay.
Pagka yung nausog ka, yun yung, di ba yung ano, pakilawayan mo nga ito.
Ah,
Sa mga gano'n naman, yung lipad hangin, gano'n, pwede rin yung sa gano'n, pero pag hindi mo na nakita yung tao, hindi mo alam kung sino, yun lang yung pang, ano doon, pangontra doon.
yun ang siguro kada-kada lugar may ganyan, no?
Marami sa amin noon yan, pero naubos.
Yung ngayon, wala na.
Wala na.
Ah,
Pero mahirap pa rin magtiwala.
siguro yung mga apu-apuhan siguro nandyan pa rin yan eh.
Kasi marami ng mga dayo sa amin. Marami ng dayo sa amin. Nung araw,
Parang ano yan, yung wakwak tinatawag.
mm,
May iiwan yung bato. Lulunukin yata yun. Parang darna.
nung araw, halos lahat ng tao sa amin kilala ko eh.
Ngayon, di na.
Ngayon, aputra, ang daming mga bagong mukha. Kasi nga yung lugar namin ngayon, ano na, yung nagiging parang shortcut nga siya ng ano, yung mga galing Marawi.
Mm.
Doon sa amin na sumushortcut eh. Papunta ng Dipolog.
Malapit doon. Malapit doon, di ba?
Kisa naman nga dumaan pa sa mismong syudad ng ay, yung ano, yung kalagitnaan ng syudad ng Dapitan.
Oo.
Tapos alayo eh. Pag doon sa amin dumaan, malapit na. Malapit na ang Dipolog.
Kumbaga shortcut doon.
Oo. Nasa amin ang shortcut. Kaya ngayon, ang dami na rin mga taong hindi ko kilala. Mga dayo. Doon na mga tumira.
Kasi pala.
Ay lupa, nagmahal din, lintik yan.
Saka bihira ka naman nauwi doon eh. Kaya hindi mo nakilala. Yo.
Ano yan?
Ah, sa Larigi. Sa Delta sa? O tani.
Krish.
Ay, ada man sa Larigi. Kuno na pa rin siya. Aywa.